Mag-boyfriend na silang dalawa, mag, um, boyfriend, girl, girlfriend pa, hinangaan ko na gusto ko na si Z. Bakit? Kasi pupunta sila sa kung saan, Batangas, o gagamitin nila yung bahay. Hindi to alam ni Ria, pero mag- magte-text si Z sa akin, marami pong salamat. Ginagamit niyo po sa amin yung bahay niyo. Doon kita hinangaan.
Oo.
Minahal kita hindi dahil si Zanjoe Marudo ka. Minahal kita dahil napakabuti mong bata.
Ako din.
<laughs>
Minahal ko din yun.
Nagre-reach out ka. Salamat. And uh, ano ba? Ah, salamat Z sa pagmamahal mo kay Ria. Salamat Z na inaalagaan mo yung anak ko. Although, konti lang naman, masama, hindi naman.